Overload sa tag treinta pesos ra.
Ano dungan tamano?
Overload halo-halo. Sige, siwaye. Pilawin ninyo, ma'am. Ikaw na yung makasatisfy imong pag human imong kaon, feedback kung unsay unsay lami kay atong ihatag kanimo ang imong gusto nga
Why Rex straw sen?
Uh,
ah ah,
Hey!
hello, maayong hapon, no?
Dungan ta magana papit.
Ah, ma'am, sir, naa kitay ah,
I-video daan.
hmm.
overload halo-halo diri, no?
Dali sen. Dungan
Hmm.
Ang overload halo-halo nato, no?
gani ta magana.
Isa, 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 isa.
Ah, mapalit ra kini sa tag treinta pesos ang presyo.
Tapos,
Dungan ta magpapit.
Ah, overload na kini,
One,
ah, ay, isa, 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 isa.
overload. Overload halo-halo,
Dali na sen. One, two, three,
Isa, one, two, three.
treinta pesos ra.
go.
Ug naa usab kita overload frap milkshake.
Dungan jud ay.
Grabe ka dungan. Ikaw ra maglahi.
Ang frap milkshake naay makapili ka og unsay imong gusto nga flavor.
Dungan jud ay. One, two, three dayon.
Pili lang kung unsay imong gusto sa tag treinta ra gihapon ang presyo.
Iga.
Ug naa usab kita milk tea. Ang milk tea treinta pesos ra gihapon. So affordable ra kini. Ang ang presyo na ni treinta pesos ra. treinta pesos sa overload halo-halo, treinta pesos sa overload frap milkshake o treinta pesos sa milk tea.
Di naman lagi nimo suyop.
Hello, ma'am. Ma'am, sir, suwayi ang atong overload
Di man lagi mo suyop.
Nagkambyo ta.
halo-halo. Unsay buot pasabot sa overload?
Tag-anan.
Ha?
Taro ni.
Overloaded. Overload sa tag treinta pesos ra. Overload halo-halo.
Dark choco man ako.
Sige, siwayi.
Dark choco mo ha, tapos taro.
Pilawin ninyo, ma'am. Ikaw na yung makasatisfy imong pag human imong kaon, feedback
Di naman na mosuyop ako ah.
Ibalan kayo pag tapad pa lang sa ako
kung unsay unsay lami kay atong ihatag kanimo ang imong gusto nga ah ah,
Di man nasuyop. Biga, naggunit ra ba ko?
Hindi na lang straw kay ni payat na siya.
May payat siya.
hello, maayong hapon, no? Ah, ma'am, sir, naa kitay ah, overload halo-halo diri, no?
Balik-balik ko jud ko ninyo.
Ang overload halo-halo nato, no? Ah, mapalit ra kini sa tag treinta pesos ang presyo.
Para diri ya.
Ah, overload na kini, overload. Overload halo-halo, treinta pesos ra.
Ni bara?
Ug naa usab kitay overload frap milkshake. Ang frap milkshake naay makapili
Gamay atong strawberry ay.
Kini siya.
ka og unsay imong gusto nga flavor. Pili lang kung unsay imong gusto sa tag treinta ra gihapon ang presyo.
Na ano nag-sticky siya.
Ug naa usab kitay milk ang milk tea treinta pesos ra gihapon.
Di na na ako masuyop kay ano kana na putokan gani sa ano ng
So affordable ra kini.
Oo,
Ang ang presyo na ni treinta pesos ra.
sago. Sago bitaw to.
treinta pesos sa overload halo-halo, treinta pesos sa overload frap milkshake o treinta pesos sa milk tea.
Kanang murag black beans. Black beans.
Hello, ma'am? Ma'am, sir, so ang atong overload halo-halo.
Unsa man tawag ato dai? Unsa tawag ato? Pearl?
Unsay buot pasabot sa overload? Overloaded. Overload sa tag treinta pesos ra.
Tapioca?
Overload halo-halo. Sige, siwaye. Pilawin ninyo, ma'am.
Di man ko ko hilig ani.
Ikaw na yung makasatisfy imong pag human imong kaon, feedback kung unsay unsay lami kay atong ihatag kanimo ang imong gusto nga ah ah,
Sa iya ra. Na naman? Naunsa naman? <laughs> Oh, gunite, gunite.
Promise ah.
Hello, maayong hapon, no? Ah, ma'am, sir, naa kitay ah, overload halo-halo diri, no? Ang overload halo-halo nato, no? Ah, mapalit ra kini sa tag trenta pesos ang presyo. Ah, overload na kini, overload. Overload halo-halo trenta pesos ra.
Ako mo nang ta.
Ug naa usab kitay overload frap milkshake.
Ako mo nto no.
Ang frap milkshake naay makapili ka og unsay imong gusto nga flavor. Pili lang kung unsay imong gusto sa tag trenta ra gihapon ang presyo. Ug naa usab kitay milk tea. Ang milk tea trenta pesos ra gihapon.
Let's go.
So affordable ra kini. Ang ang presyo na ni trenta pesos ra. trenta pesos sa overload halo-halo, trenta pesos sa overload frap milkshake ug trenta pesos sa milk tea. Hello ma'am? Ma'am, sir, suwayi ang atong overload halo-halo. Unsay buot pasabot sa overload?
Tara na, bossing.
Overloaded. Overload sa tag trenta pesos ra. Overload halo-halo. Sige, suwayi. Tilawin ninyo ma'am. Ikaw na yung maka-satisfied imong paghuman imong kaon, feedback kung unsay unsay lami kay atong ihatag kanimo ang imong gusto nga ah ah
Wee. Tara.
fifteen na lang.
Ah, naman dito na.
Hello, maayong hapon, no?
fifteen na lang.
Ah, ma'am, sir, naa kitay ah, overload halo-halo diri, no?
fifteen na lang lagi. Promise, tag fifteen na lang.
Ang
Tag fifteen na lang.
Ang overload halo-halo nato, no?
ang dili ko.
Ah, mapalit ra kini sa tag trenta pesos ang presyo.
Ako ubo. Awi disin.
Ah, overload na kini, overload. Overload halo-halo trenta pesos ra.
Awi di ba ka akong ubo?
Ito, alam na.
Ug naa usab kitay overload frap milkshake.
Yan na kay bossing.
Ang frap milkshake na ay makapili ka og unsay imong gusto nga flavor.
Gihutoy naman ka.
Pili lang kung unsay imong gusto sa tag trenta ra gihapon ang presyo.
Tapioca pearl. Ko. Ingon pala black.
Ug naa usab kitay
Black.
Black means.
milk. Ang milk tea trenta pesos ra gihapon.
Tapioca pearl.
So affordable ra kini. Ang ang presyo na ni trenta pesos ra.
Ang ganda messenger no. Nakasen. Nga na kami black pearl.
trenta pesos sa overload halo-halo, trenta pesos sa overload frap milkshake o trenta pesos sa milk tea. Hello ma'am? Ma'am, sir, so ang atong overload halo-halo. Unsay buot pasabot sa overload? Overloaded. Overload sa tag trenta pesos ra.
Di balik.
Overload halo-halo.
Ay, katong babae, gay na ba?
Sige, siwayi.
Katong niyong kag tag kinse na lang.
Tilawin ninyo ma'am. Ikaw na yung maka-satisfied imong paghuman imong kaon, feedback kung unsay unsay lami kay atong ihatag kanimo ang imong gusto nga ah ah
Sige, raglingi. Ay, tag kinse lang. Ah.
Na lang, ma'am. Ikaw na lang.
Yes, yes.
<laughs>
ah, ma'am, sir, naa kitay ah, overload halo-halo diri, no?
Oh, five.
Ang overload halo-halo nato, no?
Wala may anong pearl.
Ah, mapalit ra kini sa tag trenta pesos ang presyo.
Wala naman sulod diyo.
Ah, overload na kini, overload.
Mo man sulod na.
Overload halo-halo trenta pesos.